M T C B Media.
Welcome ulit sa continuation ng ating podcast. Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-record dahil na busy. Pagkakaalala ko, December last year pa, twenty twenty-three, ang huling episode ng podcast ng ina nyo. Ngayon, nag-resume tayo pagkatapos ng isang mahabang-mahabang pahinga, super haba, at pasensya na dahil natagalan ang ating pagre-record. At napakahirap talaga kasi, no, na sundan <laughs> ang episode dahil una, walang time. Anyway, hindi na ako magkukwento. Maraming maraming salamat. Nakikinig pa rin kayo sa podcast na ito kahit na medyo matagal-tagal nang nahinto. Ngayon ay meron tayong kakaibang topic. Nung mga nakaraang episodes, ang naging topic natin ay para sa mga nanay na katulad natin, di ba? Dahil paano tayo magre-relax sa sobrang stress, depression, and anxiety. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga bata, ang ating mga anak. Dahil hindi lang tayo ang importante, pati yung mga anak natin importante din yan. Gusto ko sana pag-usapan ang topic ng speech delay. Okay? Yung mga batang nadidelay sa kanilang speech, sa kanilang pagsasalita. So, nagiging mahirap para sa atin ang ganitong senaryo o sitwasyon dahil syempre bilang magulang, nag-aalala tayo sa ating mga anak, tama ba? At kung totoo ngang meron silang deficiency, kagaya ng autism, alam niyo yung A D H D, speech delayed, tapos kailangan mo syempre ipatingin yan, no? Ipatingin sa mga espesyalista. Paano ba natin malalaman na speech delayed ang mga bata? May mga signs na makikita tayo sa mga bata. So, ibang topic ito. Ito ay introduction lamang sa ating mga susunod na topic sa deficiency ng mga bata. Pero kung may makita na tayong signs na mababanggit natin sa mga susunod na episode, please, please lang mga moms, mga momshies and daddies, of course. Kasama dapat natin magdesisyon ng mga daddies, of course, di ba? Kapag nakita na natin ang ganitong signs sa ating mga anak, huwag na tayong mag-atubili. Tama ba yung Tagalog ko? <laughs> I'm sorry. Huwag na tayong mag-hesitate. Ayan, sigurado ko na sa word ko. Huwag na tayong mag-hesitate na magpa-check up sa espesyalista, sa pedia. Sa pedia dahil manghihingi tayo ng referral sa kanila para ibigay sa espesyalista kung sino man ang kanilang sasabihin.
So, itong mga to ay ang mga neurodevelopmental psychologist. Itong mga ito, mga espesyalista na ito ang magsasabi kung ano ang problema ng ating mga anak. Kung private, kung kaya ng pera, kung kaya ng budget, kung may pera, private, yes, mahal ang konsultasyon. Ito ay nagre-range from five thousand to seven thousand, I don't know, more than seven thousand ata. Depende sa doktor na inyong pupuntahan. Ang pagkakaalam ko, kung talagang wala kayong budget at kailangan, kailangan, kailangan na talaga ng anak nyo na ipa-check up dahil hindi talaga dapat itong ipinagsasawalang bahala. Pumunta kayo sa P G H. I-check nyo ang website ng P G H o ang page ng P G H mismo at tanungin nyo kung paano magpa-schedule ng appointment. Ang alam ko kasi, dahil sa ang dami-dami ng kaso ng, uh, speech delay cases ngayon ng mga bata, ang dami nagpapakonsulta sa P G H. Talagang pila talaga, pila balde talaga ito. Ang kanilang sistema ata ngayon ay magla-login ka sa kanilang website at mag-fill out ka ng form. Parang magpapa-appointment ka. Hindi ko lang alam kung ilang araw, ilang buwan ang iyong aantayin, pero at least gumawa ka ng aksyon, di ba? Para sa anak mo kung hindi mo talaga kayang magbayad ng isang private doctor or private specialist. Gumawa ka ng aksyon para sa anak mo kasi kailangan nila yan. They need that. Kapag binigyan ka na ng appointment or ng schedule, pumunta ka. Pumunta kayo ng anak mo. Pumunta kayo ng anak nyo. Napaka-importante nito, mga moms. Huwag nating i-neglect. Kasi ang mga bata, kawawa eh, di ba? Kawawa yan paglaki. Kung na-diagnose sila na may sabihin nating autism or na-delay yung pagsasalita nila, pag ipinasok niya yan sa eskwelahan, baka mabully kasi eh. So pag hindi sila dumaan sa therapy, hindi sila naitama, hindi sila nag-improve, at ibigla nyo ipinasok sa eskwelahan at hindi nyo pinansin yung kanilang kakulangan, maaaring mabully sila dun mismo sa paaralan. Kasi iba yun eh, kapag may problema sa speech, lalo na hindi makapagsalita, nakakatakot. Hindi makakapagsumbong sa inyo yung mga bata, hindi makakapagsumbong sa inyo yung mga anak nyo kung nabubuli na pala sila sa school. Pinagtatawanan, sinasabihan ng masakit, mga ganun. Kasi hindi natin maaalis yan eh, no? Sa mga bata kasi, kapag different ka sa group, it's either hindi ka nila papansinin or kakantyawan ka nila. Worst case scenario, pag super bully ang isang bata, naging kaklase ng anak mo, maaari pa silang saktan. Different topic naman ito mga moms.
Ibang topic naman ito tungkol sa pagiging bully. So, kailangan talaga natin silang ipa-check up at malaman kung ano ang problema sa kanila para matugunan natin, masolusyonan natin kung ano man yung pagkukulang o kung ano man yung kailangan nating itama. Mabigyan natin sila ng solusyon. Yun lang naman mga moms. Sa susunod na episode, let's go deeper. Magre-research ako. Maghahanap ako ng mga taong mai-interview kung meron tayong <laughs> mai-interview, no? Pero for now, solo episode muna tayo at ating pag-aralan, suriin, at alamin kung ano ang mga solusyon sa mga ganitong problema, gaya ng speech therapy. Autism, wala akong masyadong alam sa autism, A D H D, wala akong masyadong alam. Pero sa speech delay ng mga bata, medyo may konting alam ako. At sa mga susunod na topic din, i-open ko din yung topic tungkol sa homeschooling. Kasi homeschooling can help you actually eh. Lalo na kung nabubuli ang bata sa school, no? Nabubuli ang bata, hindi siya, hindi niya napi-feel na fit siya sa eskwelahan, sa mga kaklase. Try natin yung homeschooling. Pag-aralan natin kung ano yung homeschooling, dapat ba ito sa mga bata na katulad ng anak ko? Kasi ako, I'm planning to homeschool my child next school year. Dahil nga sa speech delayed siya, medyo na-left out siya sa mga subjects na language ang major, such as English, Filipino, basta language. Magaling siya sa math, madali ang math sa kanya, pero sa ibang bagay, yung mga subject na may lengguwahe, lalo na malalim, medyo nahihirapan siya. So, I'm planning to slow down the pace nung aming pag-aaral at isasakto ko, iaayon ko, at ile-level ko sa kaya niyang maintindihan. Kasi hindi natin sila pwedeng i-push. Hindi natin sila pwedeng madaliin. Hindi natin sila pwedeng puwersahin. Kasi baka magsawa yung mga yan na mag-aral. Tapos, hindi rin nila maiintindihan. Lalabas lang sa kabilang tenga yung mapapag-aralan nila. Kahit na ikaw yung magturo or i-review mo sila sa bahay, pag hindi nila naintindihan, masyadong mabilis para sa kanila yung pacing ng lesson, papasok yun sa kanan na tenga, lalabas din sa kaliwa. Hindi rin nila magigets, hindi rin nila maiintindihan. Isipin din natin, i-assess din natin kung tama ba ang traditional school para sa kanila. Mabuti ngayon, after nung pandemic, na-open na yung homeschooling dito sa Pilipinas, no? Hindi ito yung online distance learning, iba pa yon. Iba yung online distance learning, iba yung homeschooling. May mga eskwelahan na accredited, dapat accredited ng DepEd. So yung mga homeschool na yon, may mga program sila na homeschooling na una, ikaw yung magtuturo, ikaw yung mag-act as a teacher ng anak mo, or pwede ka rin kumuha ng tutor, magbayad ng tutor or magbayad ng kung sino man na pwede magturo sa anak mo. Kung hindi mo kaya, kung hindi mo talaga kaya, kung hindi ka confident sa sarili mo. Pero kung confident ka naman sa sarili mo, ikaw nang magturo kasi makikita mo at saka ma-assess mo yung anak mo at mababalance mo, matatrack mo yung kanilang progress, di ba? At makikita mo kung nag-i-improve sila, kung tama bang mag-level up na sa susunod. Although yung mga iha-hire mo naman na guro or tutor ay matatrack din naman nila. Pero para sa akin parang pag naging hands-on ka kasi iba eh, iba yung feeling eh. Iba yung feeling na ikaw yung magtuturo sa anak mo. Although, dapat mong habaan ang iyong pasensya. Honestly, kapag kaming dalawa ng anak ko yung nagtuturuan, kasi ganito yun. Naka-online distance learning kami ngayon dahil pinahinto ko yung anak ko dahil nabubully sa school, right? Dahil sa kanyang deficiency. So, nakikita ko, natatrack ko na medyo hindi siya nakakasabay sa pacing ng traditional learning. So, ang nangyayari, dahil may deadline sa school, di ba? Kahit na online yan, may deadline kasi na hinahabol kami sa pagpasa ng mga assignments and sa pagre-review, mga projects, ganyan. Since nahuhuli, I mean, medyo nadidelay siya dahil uh, masyadong mabilis ang traditional para sa kanya. Nape-pressure ako. Hindi lang ako ang nape-pressure. Siyempre, pag nape-pressure ako, mape-pressure ko siya. Dahil kailangan niyang tapusin yung halimbawa exam, di ba? Sa ganitong oras, sa ganitong araw, yung mga assignments and everything, kailangan niyang reviewin. Hindi lang ako yung nape-pressure, pati siya, lalo na siya. Kasi, natataranta siya. Kung natataranta ako, mas natataranta yung mga batang yan. At lalong naguguluhan yung mga yan. Lalong hindi nila magigets. Kaya, narealize ko na kailangan naming mag-slow down at sumunod ng naaayon sa pacing ng understanding niya. Kaya itatry namin yung homeschooling next year. Kailangan talaga na mapaintindi mo sa kanila. Mapaintindi mo sa mga bata yung mga topics na itinuturo. You can do it on your own pace. And since may mga accredited naman na homeschool sa Pilipinas, edi mas maganda kasi kung saan ka huminto, like next year, grade two, papasok ka dun sa school na yun ng grade two, maipapasa nila yung records ng anak mo sa DepEd. So, continuous pa rin. Hindi ka nag-skip. Continuous pa rin siya. Basta ang kukunin mong homeschool ay accredited ng DepEd. Maraming uh, mga schools dyan <laughs> na nag-o-offer. Pero siguraduhin mo, sa DepEd website, makikita nyo yung mga listahan ng accredited schools para sa elementary and junior high. Ito ay sneak peek lamang, parang intro ulit <laughs> sa podcast dahil medyo nag-stop tayo ng mahabang panahon. Maraming maraming salamat sa pakikinig at sana ay subaybayan nyo kaming muli sa aming susunod na episode dito sa Podcast ng Ina Nyo.
Edited by Podcast and Beyond Productions and produced by M T C B Media.